Alam mo, pagdating sa network marketing, para magiging successful ka, kailangan matuto kang mag-build ng grupo, mag-build ng mga leaders sa ilalim. Kasi maraming tao nagtataka kung bakit hindi sila nagkakaresulta sa network marketing kasi hindi sila dumadami. Hindi siya naduduplicate. Hindi nakapag-build ng mga leaders sa ilalim. Napaka-importante na makapag-build ka ng grupo. <clears throat> Yes, kasi hindi mo matawag na network kung walang tao. Marami kasing umaasa sa mga sariling galing. Na kesyo, kaya ko kahit ako mag-isa. Kaya kong magkaresulta kahit ako lang mag-isa. Meron akong galing na hindi nyo galing. Yung mga ganon. Meron akong sistema na kahit ako lang, magkakaresulta ako. Ops, ops, ops. Ang network marketing, hanggat hindi ka dumami, hanggat di ka nagkaroon ng downlines, ng mga leaders, hanggat di ka nakapag-build ng kagaya mo humataw, ng kagaya mo ng mindset, ng kagaya ng galing mo, hanggat hindi mo yan maipasa or hanggat wala kang mapagpasahan yan, mahirapan ka pa din. <clears throat> Real talk tayo. <clears throat> Paano mo buhatin ang isang kabang bigas? Ang isang kaban ay 50 kilos. Okay? <clears throat> Paano mo buhatin ang isang kabang bigas kung hindi ka naman sanay magbuhat? Okay? So, hindi ganun kadali. Mabigat yun. Pero, kung meron kang katuwang, meron kang katulong, meron kang kasama, yung isang sako, ay yung isang kabang bigas, kapag lima kayo, tig-ilang kilo kayo nun? Tigsa 10 kilo. What if 10 kayo? Tig-ilang kilo kayo? Dala. Tigli 5 kilo na lang. Magaan o magaan? Di ba magaan? Sobrang gaan. Ganun din sa network. Yung kaya mong gawin, kapag naipamana mo yan, <clears throat> kapag na-duplicate ka, kapag naipasa mo yan sa ilalim, mas lalong mabilis umagaan ang pagne-network. Lagi mong tatandaan yan. Kaya kung ikaw ngayon, yung tipo, hindi ka pa rin dumami, isang taon ka na, 2 taon ka na, wala ka pa rin na-build na grupo, wala ka pa rin, alam mo yun? <clears throat> Kasi ako, naniniwala kasi ako na kapag builder ka, builder ka. Kahit saan ka man mapunta, builder ka. Wala yan sa kung sino ang nag-guide sa'yo.
Especially may sistema. Kung may sistema, <clears throat> anong gagawin? Kailangan mo na lang siyang i-apply. Kailangan na lang mag-materialize ang lahat. Lahat ng mga plano at kung ano ang sistema. Kailangan lang mag-materialize. Magkakatotoo. <clears throat> Okay? Kasi kahit gaano kagaling yung taong magga-guide sa'yo, kapag ikaw mismo taliwas yung kilos mo, yung galaw mo, papunta doon sa pangarap mo, papunta doon sa goal na gusto mo, hindi mangyayari yun. Never mangyari yun. Ang kailangan dito, ikaw. Ang pag-uusapan dito, ikaw. Ang totoong builder, malagasan man, babangon yan. Malagasan man ang grupo, babangon yan. Ang totoong builder, hindi yan takot madapa. Kasi sa bawat pagkadapa, marami ang natututunan. Okay? Ang totoong builder, hindi nagbe-base kung sino or gaano kagaling yung taong nag-guide sa'yo. Kasi yung taong mag-guide sa'yo, mag-guide lang. Okay? Lagi mong itatak sa mindset mo yun. Ang taong mag-guide sa'yo, mag-guide lang, mag-a-advise lang, magbigay lang sa'yo ng mga idea na mga dapat mong gawin. Pero ang mag-build ng grupo mo, ng network mo ay ikaw. Walang iba kundi ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw at hindi yung taong nag-guide sa'yo. <clears throat> Kung may nag-guide man sa'yo, given. Tawag doon consultant. Tama ba itong ginagawa ko? Okay ba itong ginagawa ko? Nasa tamang direction ba ako? Wala na ako sa direction? Nangihina ako. Pwede mo ba ako i-motivate? Yan. Yan lang yung mga taong magaguide sa'yo, yung magiging consultant mo. Pero lagi mong tandaan, walang ibang magbibuild ng grupo mo. Ikaw at ikaw pa din. Walang ibang gagawa niyan kundi ikaw at ikaw pa din. Ulitin ko, ang totoong builder, kahit saan ka. <clears throat> Marami nga eh. Nasa abroad, bakit nakapag-build? Tama? Marami nga malayo sa upline, bakit nakapag-build? 'Di ba? Marami nga halos walang experience, halos wala pang alam, pero nakapag-build. Kasi sabi ko nga, kapag builder ka, builder ka. Kahit saan ka man ilagay, kapag builder ka, malagasan ka man ng grupo, mawalan ka man ng downlines, kaya mo ulit mag-create, kumuha at mag-mold ng mga downlines. Alright? Ulitin ko. Kahit saan ka mapunta, kapag builder ka, builder ka. Morning.